Maligayang pagdating sa isang panibagong kwento ng kalikasan, kasaysayan at kultura. Sa video na ito, samahan ninyo akong tuklasin ang natatangi at misteryosong isla ng Babuyan Claro, ang tahanan ng isang aktibong bulkan, mayamang kalikasan at simpleng pamumuhay. Alamin natin ang kasaysayan ng isla, ang pamumuhay ng mga tao, ang mga alamat na bumabalot dito, at kung paano nananatiling buhay ang kultura at tradisyon ng mga naninirahan. Ang Babuyan Claro, na kilala rin bilang Mount Pangasun, ay isang aktibong bulkan na matatagpuan sa Babuyan Islands sa hilagang bahagi ng Luzon, Pilipinas. Bahagi ito ng munisipalidad ng Calayan sa lalawigan ng Cagayan. Ayon sa twenty twenty census, ang Babuyan Claro ay may populasyon na humigit kumulang one thousand nine hundred ten katao. Karamihan sa mga residente ay umaasa sa pangingisda at subsistence farming bilang pangunahing kabuhayan. Ang kanilang pamumuhay ay simple at malapit sa kalikasan. Malaki ang pagpapahalaga ng komunidad sa tradisyonal na mga kaugalian at isang malalim na koneksyon sa lupa at dagat. Ang pagkakaisa sa komunidad ay mahalagang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang pagpunta sa lugar na ito ay isang hamon dahil sa liblib na lokasyon nito at madalas na magulong kalagayan ng dagat. Mula sa inyong lugar, maaaring magbiyahe patungo sa mga baybayin tulad ng Santa Ana, Cagayan. Mula doon, sumasakay ng mga bangka tulad ng Lampitaw upang marating ang isla. Ang biyahe ay nangangailangan ng pahintulot mula sa Council of Elders ng komunidad bago bumisita. Ang mga naninirahan sa isla ay kilala sa kanilang mainit na pagtanggap at katatagan. Malaki ang impluwensya ng mga katutubong tradisyon at malalim ang respeto nila sa kalikasan, lalo na sa bulkan na matatagpuan sa isla. Ang wikang Ivatan na nagmula sa kalapit na Batanes ay ginagamit sa isla. Dito ay bunga ng migrasyon ng mga pamilya mula sa Batan noong ika nineteen na siglo upang muling patirahin ang lugar. Ang kanilang kultura ay isang pagsasama ng mga ninunong kaugalian at mga lokal na tradisyon. Ang isla ay bahagi ng isang key biodiversity area at tahanan ng maraming natatanging halaman at hayop. Dahil sa pagiging liblib ng isla, maraming uri ng mga hayop at halaman ang umunlad dito, kabilang na ang mga hindi matatagpuan sa ibang bahagi ng mundo. Mahalaga ang mga pagsisikap na mapanatili ang natatanging kalikasan ng isla na itinuturing na may malaking ekolohikal na halaga. Natunghayan natin ang kagandahan, kasaysayan, at kultura ng Babuyan Claro, isang isla na puno ng hiwaga at yaman ng kalikasan. Sa kabila ng pagiging liblib nito, nananatili itong isang simbolo ng pagkakaisa ng tao at kalikasan. Huwag nating kalimutang pahalagahan at protektahan ang mga ganitong lugar na nagbibigay inspirasyon at nagsisilbing paalala sa kahalagahan ng ating kalikasan at kultura. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa iba pang kwento ng pagtuklas. Hanggang sa susunod nating paglalakbay.